Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata tatlumpu't isa hanggang tatlumpu't lima. Kabanata tatlumpu't isa. Napasigaw si Elaine sa takot sa mga oras na ito, napapikit at kikaibat-kibot na sana. Ngunit biglang napagtanto na hinid na hulog ang malakas na sampal. Pagdilat niya, laking gulat niya. Si Charlie, ang kanyang basurang manugang, ay lumabas sa oras na ito at hinaranggan ang sampal ng isa. Nag-short-circuited ang isip niya, pero hindi siya nag-react. Bakit napaka-daring ni Charlie? Hindi inaasahan ni Orville Hong na may maglalakas loob na manindigan para sa Damn Lady Wilson sa oras na ito. At malamig na nagtanong, "Sino ka? Gusto mo na rin bang mamatay?" Bahagyang ngumiti si Charlie, Mister Orville, tama ba? Bigyan mo ako ng mukha. Maaari mong talunin ang asong ito sa tabi ko, ngunit ang aking biyenan ay hindi mo pwedeng galawin. Sinabi ni Orville Hong na may pagtatampo na mukha, itong Lady Wilson ang iyong biyenan. Kung gayon ano ang iniisip mo na karapat dapat ka sa isang mukha? Nang sabihin niya ito, nagalit na si Orville Hong. Siya ay palaging iginagalang ng hindi mabilang na mga tao sa Ores Hill. Ngunit ngayon ay nakatagpo siya ng sunod-sunod na kawalang galang. Una, may isang Fred White na sumisigaw sa kanyang harapan, at isang nakakadiri na Lady Wilson ang huni sa kanyang tabi. Ngayon isang batang-bata ang tumalon upang ituro ang kanyang sarili. Siya talaga ang dakilang Master Orville. Anong uri ng mga pusa at aso ang nang-ahas na kontrahin siya? Sa pag-iisip nito, agad siyang nagalit at sumigaw sa mga tao sa paligid niya. Patayin ang taong ito na hindi nagmamahal sa kanyang buhay. Bahagyang napangiti si Charlie nang marinig niya ang mga salita, at sinabing, "Huwag kang mag-alala, tatawag ako at hahayaan ang taong nasa telepono na sabihin sa iyo." Pagkatapos ng lahat, kinuha niya ang kanyang cellphone at tinawagan si Isaac Craven, ang taong namamahala sa Shangri-La. Nang maikonekta na ang telepono, magalang niyang sinabi sa kaginhawahan, "Master Wade, ano ang gusto mo?" Walang pakialam na tanong ni Charlie, may isang lalaki na nagngangalang Orville Hong sa Ores Hill. Kilala mo ba siya? Nagmamadaling ngumiti si Isaac Craven at sinabing, Master Wade, alam ko ang pangalang binanggit mo. Sinasabi ng outside world na siya ang underground emperor ng Ores Hill. Sa katunayan, isa lang siyang maliit na gangster.
Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Isaac Craven, alam ng apo na ito na ako ay mula sa pamilyang Wade, at gusto niya akong purihin. Ilang beses na niya akong nakiusap na kumain. Hindi ko na siya pinansin. Bakit, Master Wade, kilala mo ba siya? Bahagyang sinabi ni Charlie, nako, gusto niya akong patayin ngayon. Agad na sumabog si Isaac Craven sa kabilang linya ng telepono. Damn, ayaw na ba niyang mabuhay? How dare he provoke our young master? Nasaan ka na ngayon? Magpapadala ako kaagad ng isang tao at alisin ang karumihang yon. Sinabi ni Charlie, kausapin mo siya, maaari mong sabihin sa kanya. Pagkatapos magsalita, ibinigay niya ang telepono kay Hong at sinabing, halika, maaari mo itong kunin. Si Orville Hong ay may mukhang kainahinala. Ano ang sitwasyon? Mukhang hindi umaarte ang lalaking ito. Talaga bang may kahangahangang background siya? Hindi ito mukhang ito. Ang mga damit ay karaniwan, at ang kabuuang halaga ng pera ay maaaring hindi limang daan. Kahit na ang mobile phone na ginamit ay ilang daan sa maximum. Ano kayang gagawin niya? Makakahanap kaya siya ng susuporta? Siya ay napakadiin, ngunit si Orville Hong ay hindi pa rin namamalayan na tinawag ang tawag at pansamantalang nagtanong. Hoy, ako si Orville Hong. Sino ka? Gusto mo bang suportahan ang batang ito? Sa telepono, nagmura si Isaac Craven. Orville, ikaw ba ay pagod na pagod ng mabuhay? Kahit na ikaw ay naglakas loob na galitin ng aking Panginoon, maniwala ka man o hindi, hahayaan kong mamatay ang pamilya mo ngayong gabi kasama ang dalawamput limang katao na walang lugar paglilibingan. Kabanata tatlumpu't dalawa. Narinig ni Orville Hong ang boses na ito. Hindi ba't itong si Isaac Craven, na laging nagiinit ng ulo at gustong mangagaw ng pabor? Sinabi niya na I provoke niya ang kanyang young master? Baka itong batang nasa harapan ko. Dagdag pa rito, sa sandaling ibuka niya ang kanyang bibig, sinabi niyang dalawamput limang miyembro ng kanyang pamilya. Hindi kaya nalaman na niya ang lahat ng detalye niya? Siya ang tagapagsalita ng Wade family sa Oris Hill. Pambihira ang lakas ng pamilya Wade. At ang pagpatay sa kanya ay walang pinagkaiba sa pagpatay ng langgam. Nang marinig niya ito, bigla siyang natakot. Sumigaw siya at humingi ng awa, Mister Craven, huwag kang magalit, nagkaroon ako ng kaunting hindi pagkakaunawaan. Tumahimik ka, sigaw ni Isaac Craven.
Ang pagkakakilanlan ng aming young master ay lubos na kumpidensyal. Kung masyado kang magsalita, mag-ingat ka na patayin ko ang pamilya mo. Nanginig si Orville Hong, nanginginig ng mas matindi kaysa sa Parkinson, at nagmamadaling sinabi, Mister Wade, kasalanan ko, kasalanan ko, ako dapat ang bahala sa bagay na ito. Ang isang manager na si Isaac ay sapat na para sa kanya upang lumuhad at dilaan, at ang pamilya Wade, sa itaas ni Mister Charlie Wade ay ang tunay na pag-iral na nagpapatingin sa kanya sa kabila ng kanyang paningin, at kailangan niyang tumingin sa buong buhay niya. Ngunit ngayon, hindi niya alam kung buhay pa siya, at direktang nasaktan ng young master ng pamilya Wade. Sa pag-iisip nito, itinuon ni Orville Hong ang kanyang tingin kay Charlie, nanlambot ang kanyang mga binti nang hindi namamalayan. Lumuhod siya sa harap ni Charlie, at sinabing may kaba, Mister Wade, I'm sorry, hindi ko alam na siya ang iyong biyenan, nalilito ako, humihingi ako ng tawad sa iyo, patawarin mo ako. Pagkatapos noon, hinimas niya ang kanyang mga binti at lumuhad sa harap ni Charlie. Natigilan ang lahat ng naroon. Pinapanood si Orville Hong na lumuhad para humingi ng tawad kay Charlie. Itong basura. Kahit ang Young Master White ay isang patay na aso sa harap ni Orville Hong. Mapapaluhod ng binatang ito si Orville Hong sa lupa. Gaano ito kasagrado? Ang mga maliliit na kapatid ni Orville Hong ay takot ding bobo. Si Master Orville ang Underground Emperor ng Oris Hill. Anong klaseng binata ang makakapagpaluhod sa kanya? Hindi rin gusto ni Charlie ang buhay ni Orville Hong. Tutal, biyenan niya yon, hindi ang sarili niya. Bukod dito, sa pagsasalita sa kaibuturan ng kanyang puso, naramdaman pa rin ni Charlie na napakasarap tingnan ang kanyang biyenan na binugbog. Kaya't sinabi niya kay Orville Hong, mapapatawad kita sa pagkakataong ito, ngunit kapag pinag-uusapan ang pera ng aking biyenan, dapat mong ibalik ito ng may tubo. Nakita ni Orville na ito ay amnestiya. Hindi niya talaga inaasahan na mapapatawad ni Charlie ang kanyang sarili. Itinukod niya ang kanyang ulo sa buong buhay niya at sinabi, huwag kang mag-alala, gagawin ko. Pagkasabi noon, agad niyang sinigawan si Harley Joe sa tabi niya, bilisan mo at hawakan mo. Mag-ingat ka kung hindi, mabali ko na naman yang paa mo. Tulala na nga si Elaine, ito pa rin ba ang sariling basurang manugang? Kahit ang sikat na Orville Hong ay luluhod para sa kanya? Sa isang sandali, naramdaman ni Elaine na ang imahe ni Charlie ay tumangkad sa kanyang sariling mga mata, at kung paano siya naging hindi mahuhulaan. Si Fred White, na nagdusa ng maraming malalaking bibig, ay natulala din. Hindi ba sikat na basura itong si Charlie? Bakit takot na takot sa kanya ang panglimang Panginoon?
Sa oras na ito, lumapit si Harley Joe na may maputlang mukha na may dalang itim na maleta, at pinuntahan si Elaine, at takot na takot na sinabi, "Tita, isa, tatlong milyon ang principal mo, at ang ipinangako na mga dividendo, dalawandaang libo, kabuuang isa, limang milyon ito, ay hindi dalawang milyon pala at ang natitirang limandaang libong ay ang aming paghingi ng tawad. Mangyaring tanggapin ito." Nakatanga si Elaine. Kailan pa nagkaroon ng napakaraming kakayahan ang sarili kong walang kwentang manugang? Ibinalik ang principal, naibalik ang ipinangakong dividendo na dalawandaang libo, at nagbigay ba sila ng dagdag na limandaang libo? Kabanata tatlumpu't tatlo. Isang milyon at tatlong daang libo, dalawang milyon bawat segundo. Ito ay agad na ikinatuwa ni Elaine, at hindi siya makapaniwala. Kaagad, tinanong niya si Harley Joe nang may pagtataka. Para sa akin talaga ang dalawang milyon. Mabilis na tumango si Harley Joe at sinabing, "Siyempre, sa iyo na ang lahat." Oo, ang galing, natuwa agad si Elaine. Ang pagkakita kay Elaine ay nakakuha ng dalawang milyon, pitong daang libo pang principal. Ang iba pang matatandang lalaki at babae ay tuwang-tuwa at baliw. Nadama nila na dahil ang lahat ng kanyang pera ay na-refund, ang kanilang sariling pera ay dapat ibalik kahit na ang kita. Kaya't nanguna ang ilang tao at nagtanong, "Manager Joe, paano ang pera namin?" Si Manager Joe ay nagmamadaling tumingin kay Orville Hong. Bagamat hindi payag si Orville Hong na isuka ang perang kinakain niya sa kanyang tiyan. Ngunit ang pamilya Wade na nasaktan sa pagkakataong ito, marahil ay kasing halaga ng kanilang buhay, kaya't wala siyang pakialam sa pagkabalisa, at sinabi, "Ibalik ang lahat ng pera." Para sa kapakanan ng mukha ni Mister Wade, ibinalik ang pera ng lahat kasama at ang lahat ng kita. Biglang naghiyawan ang mga tao sa sobrang tuwa. Biglang malamig na sinabi ni Charlie sa oras na ito, "Mister Orville, ang mga taong ito ay walang kinalaman sa akin. Anong ibig mong sabihin ng pagtingin mo sa mukha ko? Gusto mo bang makipaglaro sa akin ng moral kidnapping?" Nagulat si Orville Hong, at bumulong, "Mister Wade, anong ibig mong sabihin? Medyo nalilito, hindi ko maintindihan." Sinabi ni Charlie, "Ang pera ng mga taong ito ay walang kinalaman sa akin. Kung gusto mong mag-refund, pwede kang mag-refund. Kung ayaw mong mag-refund, hindi ka magre-refund. Pero kung maglakas loob kang sabihin na ang refund ay para sa kapakanan ng aking mukha, huwag mo akong sisihin na lumingon sa mukha ko ngayon.
Ang mga matatandang lalaki at matandang babae na ito ay nanunuya kay Elaine ngayon lamang. Bakit niya tutulungan sila ngayon? Sa kabaligtaran, hindi lamang niya sila tutulungang humingi ng utang, ngunit bibigyan din niya si Orville Hong ng ilang patak ng mata para malaman niya ito at ang pagbabalik ng pera sa mga matatandang ito ay makakasakit sa kanya. Naunawaan kaagad ni Orville Hong, at sinabi, Mister Wade, huwag kang mag-alala, naiintindihan ko. Pagkatapos nito, sinabi niya kay Harley Joe, I refund lang ang pera ng biyenan ni Mister Wade, wala nang iba. Ah, ang mga matatandang babae na ngayon pa lang ay tuwang-tuwa, isa-isang nabaliw, at ang ilan ay umiyak at humagulgol. Ang ilang mga tao ay nakiusap kay Charlie na magpakita ng awa, ngunit si Charlie ay nagbingi-bingihan. Paano siya tinutuya at ininsulto ng isang grupo ng mga luma at walang galang na bagay? Ngayong nakita kong kaharap niya si Orville, inaasahan nilang tutulong siya. Pumunta kayo sa nanay niyo. Nang makita ang matatandang lalaki at matatandang babae na nagpiprito ng kawali, biglang sumigaw si Orville Hong. Tumahimik ka, kung sino sa inyo ang magsasalita, papatayin ko. Ang mga matatandang lalaki at matatandang babae na ito ay biglang hindi nang ahas na magsalita ng kahit na ano. Tumingin si Orville Hong kay Fred White na natigilan, at sinabi, Mister Wade, itong prinsipe ng White, kaibigan mo ba? Napatingin si Charlie kay Fred White, at nagmamadaling nagmakaawa si Fred White. Charlie, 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 tulungan mo ako, sabihin kay Mister Orville, tayo ay mabuting magkaibigan, please. Malamig na bumantong hininga si Charlie at sinabi kay Orville Hong, hindi ko kilala ang taong ito, patuloy mong tinutupad ang iyong pangako, at hayaan siyang umalis pagkatapos mong magawa ang sapat. Agad na naunawaan ni Orville Hong, at inutusan ang kanyang mga tauhan, hampasin mo siya, ang bastardo na ito, ang presensya niya ang pumupuno sa puso ko ng galit. Napasigaw si Fred White sa katakutan. Charlie, ako ang may mata ngunit hindi nag-iisip, nakikiusap ako na tulungan mo ako, nakikiusap ako sa iyo. Kabanata tatlumpu't apat. Tumingin sa kanya si Charlie at malamig na sinabi, wala akong kamag-anak, walang dahilan, walang hinaing, walang hinanakit, ngunit paulit-ulit mo akong kinukutya. Hinihiling na iligtas kita, gumising ka, huwag kang managinip. Biglang bumagsak si Fred White at umiyak, Charlie, alam kong mali ako, tulungan mo ako. Nang makitang hindi maganda ang ekspresyon ni Charlie, agad na sumigaw si Orville Hong kanyang mga tauhan, Damn, you guys, gawin nyo na, naghanap ba kayo ng kamatayan?
Nagulat ang ilan sa kanyang mga nasasakupan, at dali-daling hinawakan ng leeg at buhok ni Fred White, kumaluskos at kumikibot. Puno ng dugo at ilang sirang ngipin ang bibig ni Fred White, ngunit hindi pa rin siya tumigil. Bawat sampal ay ubod ng lakas. Nakangiting tanong ni Orville Hong kay Charlie, Mister Wade, nasisiyahan ka ba sa paggamot na ito? Tumango si Charlie. Okay, ito na, kailangan ko nang umalis. Nagmamadaling ibinigay ni Orville Hong ang kanyang business card kay Charlie nang may paggalang at pinuri. Mister Wade, ito ang contact information ko. Kung mayroon kang anumang bagay sa hinaharap, mangyaring sabihin sa akin. Tiyak na pupunta ko doon sa isang tawag. Huminga si Charlie, at inilagay ang kanyang business card sa kanyang bulsa. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang biyenang si Elaine, Mom, gabi na. Balik na tayo. Kahit ilang beses na sinampal si Elaine, nakakuha siya ng pitundaang libong dollar sa huli, kaya tuwang-tuwa siyang napapikit sa mga sandaling iyon. Puno rin ng pagmamalaki si Charlie nang makitang talagang binigyan siya ng mukha ng kanyang manugang. Dinala ni Charlie ang pera at pinaalis si Elaine. Ang mga matatandang lalaki at matatandang babae ay nagtipon sa harap ni Charlie, at sinabi ng may layunin, "Oo, Charlie, si tita ang nanggulo, hindi namin inaasahan na magiging ganito ka. Kamangha-manghang, talagang bata, at may pag-asa. Oo, Charlie, ikaw ay isang talentadong tao, at mukha kang dragon at phoenix sa mga tao, malayo sa likod mo ang manugang ko. Tingnan mo kung matutulungan mo kami at sabihin sa manager, ibalik mo sa amin ang pera, lahat ng pinaghirapan naming pera." Kumunat ang noo ni Charlie at malamig na sinabi, "Bakit ko kayo tutulungan? Hindi ba lahat kayo ay may mga mata sa itaas ng iyong tuktok? Kung hindi maibabalik ang pera, maaari kayong humingi ng tulong sa inyong sariling manugang." Pagkatapos ng lahat, gumawa lamang ng isang hakbang. Labis ang panghihinayang ng lahat nang marinig nila ito. Sinisisi nila ang kanilang sarili. Wala nang paraan. Ngayon ay tuluyang nawala ang pagkakataong mabawi ang pinaghirapang pera. Sa pag-iisip nito, ang ilan sa kanila ay sinampal ang kanilang mga sarili ng dalawang sampal sa lugar. At may napaupo sa lupa sa kawalan ng pag-asa, umiiyak para sa ama at ina. Ito ang aking kabaong. Tapos na ang lahat kung wala na. Gayunpaman, wala silang anumang pagpipilian. Ang sisihin, sinisisi nila ang sarili nilang mga bibig at wala silang mabuting manugang tulad ni Charlie.
Habang pauwi, tinanong ni Elaine si Charlie na may nakakabigay puri at buong ngiti. Charlie, paano mo nakilala ang ikalimang master na si Hong? Bakit siya naging magalang sa iyo? Sabi ni Charlie, haha, paano ko makikilala ang isang tulad niya? Tumawag lang ako sa isang kaklase at may kakayahan siyang hayaan si Harley na i-refund ang pera. Nang marinig ito ni Elaine, nakaramdam siya ng pagkadismaya. Akala niya ay may isang bagay si Charlie na hindi niya alam, ngunit humingi pa rin siya ng tulong. Dahil dito, ang pananabik sa kanyang puso ay napawi sa isang iglap. Ngunit sa kabutihang palad, kailangan niyang ibalik ang pera at gumawa ng dagdag na pitundaang libong dollar, na nagpabuti sa kanya ng kaunti tungkol kay Charlie. Ibinuka niya ang kanyang bibig at sinabi kay Charlie, Charlie, ngayon, kailangan mong magtago ng sikreto para sa iyong ina. Huwag mong sabihin kahit kanino na kahit matanda na ang nanay mo. Dapat may mukha ako? Walang magawang ngumiti si Charlie, at walang pagpipilian kundi ang sumang-ayon, at sinabing, kilala ko si Mommy. Kabanata tatlumpu't lima. Matapos asikasuhin ang mga problema ng biyenan, kinuha ng biyenan ang pera at masayang pumunta sa bangko upang magdeposito. Dire-diretsong umuwi si Charlie. Pagpasok sa bahay, nakita niyang nagpalit ng sapatos ang asawang si Claire sa pintuan. Alam niyang nakabalik na ito, kaya dumiretso siya sa kwarto. Pagkapasok na pagkapasok niya sa kwarto ay nakita niya ang kanyang asawang si Claire nakakababa lang ng telepono. Bakas sa mukha nito ang pagtataka at excitement. Nagtataka siyang nagtanong, "Honey, sino ang tinawagan mo ngayon?" Tuwang-tuwang sabi ni Claire, "It's my good girlfriend Elsa Dong. Naaalala mo ba siya?" Tandaan, tumango si Charlie, at sinabing, nag-aaral ako noon sa Ores Hill at malapit ako sa kanya. Para siyang anak ng Dong family ng East Cliff family. Tama ba? Oo, sabi ni Claire, maganda ang pamilya ni Elsa Dong sa East Cliff. Ngumiti si Charlie at nagtanong, ano, pupunta siya sa Ores Hill para makita ka? Sabi ni Claire, hindi lang para makita ko, pupunta siya para magtrabaho sa Ores Hill. May kaina-hinalang tanong ni Charlie, anak siya ng pamilya Dong ng East Cliff. Kung hindi niya pinamamahalaan ang kanyang sariling negosyo, anong uri ng trabaho ang maaaring maghatid sa kanya sa Ores Hill? Sabi ni Claire, wala akong masyadong alam. Sinabi niya na magtatrabaho siya sa M-Grand Group, ngunit kung bakit siya napunta sa M-Grand hanggang ngayon, hindi ko alam. Tumango si Charlie ngunit lihim na naisip, bagamat malayo ang pamilya Dong sa pamilya Wade, sa Eastcliff ay mayroon ding kaunting lakas. Hindi na kailangang talikuran ni Elsa ang negosyo ng kanyang pamilya at magtrabaho sa imperial na grupo. Mayroon bang espesyal na layunin para sa babaeng ito na pumunta sa M-Grand Group?
Naguguluhan si Charlie, ngunit hindi niya matiyak ng ilang sandali. Tila pagkatapos na sumali si Elsa sa M-Grand Group, naramdaman ni Doris Young ang kanyang ilalim. Sa sandaling ito, tila may naisip si Claire, tinapak ang kanyang noo, at sinabing, "Nga pala, Charlie, may meeting ako sa M-Grand Group bukas. Hindi ako makaalis. Pwede mo bang sunduin si Elsa sa airport? Ayusin mo ang isang lugar para sa kanya." Nangako si Charlie, "Kung gayon, mag-aayos ako ng maaga bukas." Muling sinabi ni Claire, "Nga pala, humanap ng mas magandang lugar. Huwag kang matakot na gumastos ng pera, kunin ang bank card ko." With that, ipinasa niya ang wallet sa kanya. Nagmamadaling sinabi ni Charlie, "Hindi na, may kakilala ako na nagbukas ng restaurant na mukhang maganda. Kaya ko itong ayusin." Pagkatapos ng lahat, diretsyong inilabas ni Charlie ang kanyang cellphone, na gustong magpadala ng text message kay Isaac Craven sa Shangri-La, na humihiling sa kanya na mag-ayos ng isang handaan. Pero pinag-isipan niyang mabuti, sorpresa si Shangri-La para sa kanyang asawa, para maaliw si Elsa. Mas mabuti pang lumipat sa ibang lugar. Kaya nagpadala siya ng text message sa Orville Hong na yon. "Gusto kong mag-host ng isang piging upang aliwin ang aking mga kaibigan. Tulungan mo akong mag-ayos ng isang high-end na hotel, ngunit hindi sa Shangri-La." Hindi nagtagal, sumagot si Orville Hong ng isang text message. "Huwag kang mag-alala, Master Wade, mayroon akong mansion sa ilalim ng aking pangalan. Isa itong nangungunang restaurant sa Oris Hill. Tutulungan kitang ayusin ang pinakamagandang kahon ng brilyante at ang pinakamahusay na serbisyo para sa iyong handaan." Isang salita lang ang sinagot ni Charlie, "Okay." Kinabukasan, buong araw si Claire sa M-Grand Group, abala sa pagharap sa mga bagay na may kinalaman sa pagtutulungan. Tinawagan ni Charlie si Doris Young, ang vice chairman ng M-Grand Group, at tinanong siya tungkol sa appointment ni Elsa. Nagulat si Doris Young na alam ito ni Charlie. Sinabi niya na si Elsa ay nag-a-apply para sa isang administrative director, isang middle-level na posisyon sa pamamahala. Nang makitang hindi masama ang kanyang resume, nagpasya ang grupo na tanggapin siya, at na-appoint na siya sa loob ng ilang araw.